Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jaime Borbe. Shout out kay Edilo Drake.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Ngumiti si Aaron, hindi ko alam. Tapos wala siyang nakitang tao sa paligid. Tinitingnan ang apat na anino ng dragon sa kalangitan sa gabi, inakbayan ni Han Sanyi ang baywang ni Su Yingxiao at direktang lumipad paakyat sa silangang pader. Sa itaas ng pader ng lungsod, bahagyang lumipad ang ilang mahabang dragon. Karamihan sa kanila ay hindi sumali sa handaan. Sa halip, naglagay sila ng depensa sa paligid ng mga pader ng lungsod at sa himpapawid upang maiwasan ang mga aksidente. Bumaba ka muna. I'll stay with my wife. Nag-order ng Aaron. Nakita ng ilang dragon na ito ay Aaron, bahagyang ibinaba ang kanilang mga ulo, at sa sumunod na segundo, ang kanilang mga katawan ay gumalaw at direktang lumipad palayo. Bakit mo sila pinaalis? Gusto mo bang ipagtanggol natin ang lungsod ngayong gabi? Nag-alinlangan si Ivory. Umiling si Aaron at nakangiting sinabi, kung gusto mong personal na ipagtanggol ng Panginoon ng lungsod at ng kanyang asawa ang lungsod, natatakot ako na ang lungsod na ito ay isang walang laman na lungsod. Then why are we here? And what did you just say you want to see? Tanong ni Ivory. Teka, tumingin si Aaron sa kalangitan sa gabi, marahan niyang niyakap si Ivory at bahagyang tumingin sa malayo. Bagamat hindi ko maintindihan kung bakit ang Aaron, talagang isang magandang pagpipilian ang magkaroon ng ganoong pagkakataon na gumugol ng oras sa Han tatlong libo at tamasahin ang katahimikan ng hangin sa gabi. Sa pag-iisip nito, tumigil sa pagsasalita si Su Yingxiao at marahang isinandal ang kanyang ulo sa balikat ni Aaron. Ang mag-asawa ay nakaupo sa dingding, nakasandal sa kalangitan sa gabi, nakayakap sa isa't isa at nasiyahan sa isang pambihirang oras. Hu! Biglang umihip ang mahinang malamig na hangin. Hindi napigilan ng Aaron na makaramdam ng lamig. Matapos hawakan ng mahigpit si Ivory sa kanyang mga bisig, biglang tumingin si Aaron sa kalangitan ng gabi, darating. Nang marinig ito, umalis si Ivory, ngunit wala siyang nakitang anuman sa kalangitan sa gabi.
Hindi niya maiwasang mag-isip, ano bang darating? Ngumiti si Han Sanyi at hinawakan ang kamay ni Ivory. Pagkaraan ng ilang sandali, isang malaking halaga ng totoong chi ang pumasok sa katawan ni Ivory. Kasabay nito, biglang nalaman ni Ivory na may apat na anino ng dragon na lumilipad patungo sa kanila sa kalangitan ng gabi. Hindi, eksakto, dapat itong lima. Maliit lang at malabo ang isa sa mga figure sa gitna, kaya hindi madaling ma-detect ang mga tao. Yung nasa gitna talaga ang pinakamalaki. Ngumiti si Aaron at sinabi, nang makitang naguguluhan si Ivory, nagpatuloy siyang nagpaliwanag ng may ngiti, mas mabilis lang siya at mas kayang kontrolin ang kanyang hininga. Ang mga salita ay nahulog, at ang limang anino ng dragon ay malapit sa kanila, na sinamahan ng isang mahinang kislap ng gintong liwanag. Limang figure ang lumitaw sa harap ng mag-asawang Aaron. Casual pa rin ang hugis ng apat na dragon. Hindi nila mailarawan ang hitsura ng kanilang mga tao. Anyway, very casual sila. Sa kanila, mayroong ilang kahulugan. Nakasuot sila ng pilak na malambot na damit na sutla na may pilak na balbas. Mayroon silang bahagi ng light rati at tinta, ngunit ito ay medyo tulad din ng lumang buwan. Mister Aaron. Nang makita ang Aaron, yumuko ang matanda at nagtanong. Ang boses ay malakas, ngunit ang tono ay hindi mababa ngunit hindi mataas, na nagpapaginhawa sa mga tao. Bahagyang tumango si Aaron. Pagkatapos magbalik ng saludo, tumingin siya sa apat na dragon, sino ito? Nagkatinginan ang apat na dragon at hindi na nagsalita. Ngunit ngumiti ang matanda, nahihiya ako. Sikat ako, pero nahihiya lang ako. Gayunpaman, kailangan kong ipakita ang isa o dalawa kapag nakikipagkaibigan ako sa iba. Kung hindi, walang sinseridad. Pagkatapos, bahagyang lumingon ang matanda. Isang glow ang sumilay mula sa kanya, at isang silver dragon ang biglang lumitaw sa harap ng lahat. Ang dragon ay higit sa tatlumpung metro ang haba. Kulay pilak ang puti nito at kumikinang ang kaliskis nito. Isa itong malaking dragon na may silver armor. Gamit ang pilak na balbas ng dragon, ang buong dragon ay napakalakas. Sa sumunod na segundo, nagbago siya bilang matandang lalaki at tumayo sa harap ng Aaron. Sumimangot si Ivory, tumingin kay Aaron at sinabing, ang pamilya ng dragon ay nireranggo sa limang direksyon, kaya ang kulay nito ay nakadepende sa limang elemento, ito ay pula, puti, berde, itim at ginto, na pilak. Tumango si Aaron. Oo, ito ay halos hindi naririnig at hindi naririnig. Gayunpaman, kung titingnan ang kutis ng apat na dragon sa oras na ito, tila hindi karaniwan ang katayuan ng Silver Dragon.
Mister Han, nakikita mo ba ang isa o dalawa? Mahinang tanong niya sabay ngiti. Sumimangot si Aaron at ibinalik ang tingin sa kanya. Kasabay nito ang mabilis na pagtakbo ng utak niya. Biglang parang may naisip si Aaron.
Storytelling Channel sa YouTube.
Ngunit magsasalita pa lang si Aaron, biglang nagtaas ng kamay ang matanda at hinarangan ang bibig ni Aaron. Since Mister Han guessed my identity, I'd like to ask Mister Han to keep it secret for me. It's a matter that you know, I know, heaven knows, at walang nakakaalam. Sabi niya nang may pilit ng ngiti. Pero ako po madam, may hindi gustong itago si Aaron kay Ivory. Sa halip, mahinang ngumiti si Ivory at umiling sa Aaron, dahil nagtanong ang matanda, dapat ay dahil sa pagiging magalang na igalang ang kanyang desisyon. At saka, pinuntahan ka ng matandang ginoo at sinali ako. Ano yon? Ngumiti ang matanda at sinabing, ganito ang pagkakaroon ng asawa. Talagang naiinggit at hinahangaan ni Mister Han ang mga tao. Nang makitang sinabi iyon ni Ivory, mabilis na dinalhan siya ng matanda ng malaking sombrero. Hindi gaanong nagsalita si Aaron, kaya tumango siya, "Okay, I promise you. Ngayong alam mo na ang aking pagkatao, maaari ka bang maglaan ng oras para kausapin ako?" Tanong niya. Bahagyang sumimangot si Aaron, kung mayroon ka, magsalita ka lang. I can only talk about this with you. Walang ibang makakaalam. Kasama dito ang apat na dragon at ang asawa mo. Tumawa siya. Sumimangot si Aaron at naiinip. Dati, naglihim siya at hindi gaanong sinasabi sa iba. Si Han Sanchen ay gumawa ng kompromiso, ngunit ang kompromiso ay hindi nangangahulugan ng walang taros na pagtitiyaga, lalo pa ang duwag. Ako ang hinahanap mo, hindi ikaw ang hinahanap ko. Malamig na sabi ni Aaron, ang asawa ko ang pinakapinagkakatiwalaang tao sa buhay ko. Kinakausap mo ako at kinakausap ko rin siya. Kung nakakapagsalita ako ng totoo sa kanya dahil sa gusto mong sabihin sa akin, okay lang para magpatuloy sa pagsasalita. Pagkatapos ay hinawakan ni Aaron ang kamay ni Ivory at direktang tumalikod para umalis. Nag-alala ang apat na dragon, ngunit hindi nila ito hinintay. Sa oras na ito, nagbago ang hugis ng Silver Dragon at tumayo sa harap nina Aaron at Ivory. Bakit naman magagalit si Mister Han? Ngumiti siya ng mapait. Pagkatapos ay tumingin siya kay Ivory at sinabing, naiintindihan ko ang puso ni Mister Aaron, at ayaw kong gumawa ng agwat sa pagitan ni Mister Aaron at ng kanyang asawa. Sa katunayan, mas maraming tao ang nakakaalam tungkol sa sikreto, mas mapanganib ito, ay.
If sir is willing to meet me, how can I harm sir? Nang marinig ito, bahagyang bumuti ang mukha ni Aaron. Malinaw ding tumango si Ivory, inaliw niya si Aaron at sinabing, naniniwala ako na ang matandang ginoo na ito ay nahihirap Aaron, huwag kang magpaapekto sa iba dahil sa atin, lalo na sa mga malalaking kaganapan. Nag-alinlangan si Aaron at sa wakas ay naisip, ano ang sasabihin mo? Apat na dragon, protektahan ang kaligtasan ni Missus Ivory. Kung magkamali man siya bago siya ibigay kay Mister Han, uutusan kayong apat na humingi ng tawad. Magmula noon, magiging dragon ka na at tuluyan ng maalis sa pamilya. Kahit nagulat ang apat na dragon, sabay silang tumango at sinabing, oo. Pagkatapos, magalang na sinabi ng matanda, Mister Aaron, please. Sinulyapan ni Aaron si Ivory, at sa kanyang patuloy na pagkumpirma ng tango, bumantong hininga siya at lumipad ng dahan-dahan kasama ang matanda. Naglakad silang dalawa na parang naglalakad sa asol na ulap, lumakad ng papalapit sa langit, hanggang sa makalipas ang ilang minuto, umabot na sila sa taas na sampung libong metro, malamig na hangin at baha ng yelo, wala. Tumingin sa paligid si Aaron, huminto, at mahinang nagsabi, aakyat ako. Halos siyam na araw na lang ako. Wala ka bang narinig na Diyos? Sandali lang, hindi ito bulong mula sa iyo at sa akin. Bagamat ito ay isang pangungutya, ito rin ang layunin ng Aaron na ipahayag ang kanyang mga opinyon. Tumigil ang matanda at awkward na ngumiti. Tumingin din siya sa paligid at napag-alamang walang tao sa paligid. Pagkatapos, sa halip na tumingin sa Aaron ng diretso, bumantong hininga siya at tumingin sa harapan niya, okay lang ba siya, medyo maganda. Sumagot si Aaron, tumango siya, kung kaya niyang maging maayos, kung kaya niya, kung kaya niya, bakit hindi mo siya puntahan, pero kailangan mo akong tanungin, sinabi ni Aaron, hindi ka ba nangangahas na makita siya? Ang matanda ay natigilan sa tunog, at pagkatapos ay ngumiti ng mapait, bakit mag-abala na makita ang isang taong ayaw na makita ka, nalulungkot ako, hindi siya madali, ngunit hindi ito laban sa kanyang orihinal na intensyon, sa makatuwid, mas mabuti na para hindi magkita. Natigilan si Han Sanchen at saka ngumiti, ang kanyang opinyon ay kakaiba, ngunit mayroong isang bagay na tama, well, let's not talk about him, let's talk about business, after all, this is the fundamental reason why I'm looking for you this time, nilingon niya ang Aaron. Bahagyang tumango si Aaron. Hindi siya nagsalita ng walang kaparirikan, ngunit bahagyang sinabi, narinig ko rin na binanggit ng apat na dragon na nakuha mo na ang puso ng pamilya ng dragon.
Hindi itinanggi ng Aaron, oo. Ang puso ng pamilya ng Dragon ay hindi na kailangang magsabi patungkol sa paggamit ng pamilya ng Dragon. Sa pamamagitan nito, maaaring bumangon ang pamilya ng Dragon, ngunit kung wala ito, ang pamilya ng Dragon ay malalanta. Simula noong huling beses na naranasan ko ang digmaan ng Diyos at Diablo sa mundo ng Xuanyuan, ang pinuno ng aming pamilya at ito ay ganap na nawala sa mundo ng Xuanyuan. Nagpadala rin kami ng mga tao upang makipag-usap sa tuktok ng asol na bundok at bumaba sa mundo ng Xuanyuan para sa ilang beses, ngunit walang resulta sa loob ng maraming taon. Mula noon, ang pamilya ng Dragon ay unti-unting nalalanta, at sa wakas ay kailangan pang pamunuan ang pamilya at unti-unting magtago sa mundong ito. Ironic din, noong mga araw na iyon, ang pamilya ng Dragon ay nakatayo sa kanang bahagi at nakikipaglaban sa pamilya ng demonyo, ngunit sino ang makakapag-akala na pagkatapos ng digmaang Diablo ng Diyos, ang pinakahuling destinasyon ng ating pamilyang Dragon ay isang sulok ng demonyo, lupain ng pamilya. Pinapatay namin ang mga demonyo at inaalis ang mga demonyo, ngunit sa huli ay nabubuhay kami bilang mga demonyo at naging karakter na pinakaayaw namin. Sa puntong ito, napabuntong hininga ang matanda sa kanyang mga sinabi. Noong panahong iyon, sinubukan kong pigilan ang mga matatanda ng pamilya ng Dragon na lumahok sa digmaan. Gayunpaman, kung nabigo akong hikayatin sila, pinalakas nito ang determinasyon ng aking pinuno ng angkan na lumahok sa digmaan. Hindi ko siya sinisisi. Sa least as far as I am in the Dragon family, what I oppose is what I should do. Nasaktan ko sila at siya. Makasalanan ako. Napabuntong hininga siya. Nang bumagsak ang mga salita, bigla niyang binalingan ang kanyang tuktok at tumingin sa Aaron, hindi ko alam kung ilang taon nang nalipol ang angkan ng Dragon. Kung magpapatuloy ito, natatakot akong tuluyang mawala ang angkan ng Dragon mula mundo, kaya ako napunta sa iyo. Gusto mo bang bumalik sa puso ng Dragon family? Tanong ni Aaron. Ang Aaron ay hindi interesado sa puso ng pamilya ng Dragon. Dahil lamang sa pagkakaroon ng Linlong, nakatakdang bumalik sa Linlong sa huli. Higit pa rito, ngayon ang mga taong Dragon ay pumupunta sa pintuan upang hilingin ito ng personal, at higit na dahilan ang Aaron. Sa hindi inaasahang pagkakataon, umiling ang matanda, hindi. Ang puso ng pamilya ng Dragon ay ang pundasyon ng pamilya ng Dragon, na totoo. Ngunit pagkatapos ng sampung libong taon ng pagbaba, hindi makatotohanan para sa pamilya ng Dragon ngayon na umasa lamang sa puso ng pamilya ng Dragon upang bumalik sa tuktok.
Panipi, parang terminally ill na gustong umasa na lang sa droga para sa maintenance, fantasy lang. Ang tanging pag-asa niyang mabuhay ay ang alisin ang sakit at magsimulang muli. Ang kanyang mga salita, naiintindihan ni Han Sanchen, halos nangangahulugan na ang pamilya ng Dragon ay ganap na tumanggi pagkatapos na mawala ang puso ng pamilya ng Dragon sa loob ng maraming taon, at unti-unting nasanay sa kasalukuyang buhay dahil wala itong puso ng pamilya ng Dragon para sa masyadong mahaba. Sa makatuwid, kahit na ang puso ng pamilya ng Dragon ay bumalik sa pamilya ng Dragon, ang aktwal na epekto at kahalagahan ay hindi malaki. Ikaw ang nagpa-practice ng gamot para sa mga dragon natin, kaya sana matulungan mo kami. Tumingin siya kay Aaron. Ako. Sumimangot si Aaron at sinabing, bilang karagdagan sa pagbabalik ng puso ng pamilya ng Dragon, ano ang maaari kong gawin para sa iyo? Hindi sapat ang iyong alam tungkol sa iyong sarili. Sinabi niya, na may bahagyang ngiti, unti-unti mong mauunawaan na may mga bagay na hindi ko masabi o masabi, ngunit ang tanging masasabi ko sa iyo ay ikaw ang tanging pag-asa para sa pagtaas ng nasyonalidad ng Dragon at ang tanging ang pagpili para sa pagtaas ng nasyonalidad ng Dragon, ngunit kung tutulungan mo kami o hindi, nasa iyong mga kamay. Natigilan si Aaron. Gayunpaman, napakahusay ng pagpipiliang ito, si Linlong ay aking mabuting kaibigan. Nangako ako kanina na tutulungan ko ang pag-usbong ng pamilya ng Dragon, kaya hindi ko na kailangang sagutin muli ang tanong na ito. Hindi bayani si Aaron ngunit alam niya na ang isang pangako ay nagkakahalaga ng libu-libong ginto. Nang marinig ang mga salita ni Aaron, napakasaya ng matanda, sa ngalan ng lahat ng taong dragon at lahat ng mga ninuno at ninuno ng mga taong dragon, salamat muna. Tapos bigla siyang tumingin kay Aaron at tumigil sa pagsasalita. Tumingin sa kanya si Aaron, ngumiti at sinabing, wala nang ibang tao dito. Hindi masakit magsalita ng diretso. Umiling siya at itinuro ang langit, na tila nagpapahiwatig na may araw sa labas. Mapait na ngumiti si Aaron at walang gana na umiling. Palusot lang iyon na ayaw niyang sabihin. Gayunpaman, nang sumuko si Aaron, bigla siyang kumaway at sinenyasan si Aaron para lapitan siya. Nag-alinlangan si Aaron at ginawa ito. Bumulong siya sa tainga ni Aaron at maingat na ibinuka ang kanyang bibig.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!